Kahit gaano magmukhang higad ang inyong Wi-Fi router sa dami ng antena nito, magkakaroon at magkakaroon pa rin ng dead spots sa inyong lugar. Dead spots, mga pwesto kung saan mahina o talagang hindi umaabot ang Wi-Fi signal. Ang obvious na solusyon ay lumipat ka kung saan mas malakas ang signal. Pero in cases na hindi ito maaari tulad ng iyong smart TV sa isang kwarto o ang iyong laptop sa study table, imbes na mag-purchase ka ng mas powerful na Wi-Fi router, ang mga range extender ay mura at effective na paraan para masolusyonan ito. Unless na ang bahay o office nyo ay single-floored, wide open space na walang dingding, hindi mo maiiwasan ng dead spots. Hindi kasi magaling mag-penetrate ang Wi-Fi signal sa semento at one way or another, nakaka-interfere din ang ibang electronic devices nyo nang hindi nyo nalalaman. At dahil na rin sa omnidirectional pattern ng signal transmission ng Wi-Fi routers, walang guarantee na magiging constant ang iyong signal coverage. Isang napakadaling paraan para lumawak ang signal coverage sa inyong lugar ay ang paggamit ng range extenders. Ang mga range extender ay gumagana sa pagsagap ng signal ng inyong Wi-Fi router at tinatransmit ito ulit ngayon mula naman sa sarili niya. Kumbaga gumagawa ito ng tulay mula sa sarili niya papunta sa Wi-Fi router. Ang access points naman, isa pang paraan para lumawak ang Wi-Fi coverage ninyo ay isang dagdag na Wi-Fi router na nakakabit wired sa original router. Pero karaniwang kinakailangan pang pumasok sa settings ng mismong access point at Wi-Fi router para magbago ng ilang mga bagay. Hindi ito kaaya-aya para sa ordinary users. What makes range extenders very convenient ay ang napakadaling pag-set up nito na literal na 2 clicks away lang. Ito ay sa pamamagitan ng WPS o Wi-Fi Protected Setup. Una, pumili ng pwesto sa inyong lugar kung saan ninyo ilalagay ang range extender. Siguraduhin na may outlet dito dahil rektang sa outlet sinasaksak itong range extender. Isa pa, dapat at least ay may kagandahan pa rin naman ang signal ng Wi-Fi router ninyo sa pwestong iyon. Pwede ninyong i-check ito sa pamamagitan ng ilang apps o sa pagtingin sa mismong Wi-Fi signal sa inyong smartphone. Pangalawa, hanapin at pindutin ang WPS button sa inyong Wi-Fi router. Depende sa inyong Wi-Fi router, maaaring pindutin ninyo ng ilang segundo ang WPS button para ma-activate ito. Pangatlo, pindutin ng ilang segundo ang range extender hanggang mag-blink ito ng green. Maghintay ng ilang minuto bago ito matapos. Magiging steady ang green na ilaw nitong range extender kapag successful ang setup ng WPS. Kapag hindi, ulitin lamang ang mga ito. Kapag successful naman ang connection, makikita ninyo ang SSID ng inyong Wi-Fi router.
Ang kaparehong SSID na may karugtong na -EXT ay ang SSID ng range extender ninyo. Kailangan mo mag-connect sa SSID na ito na may -EXT para magamit ang signal na ito ng inyong range extender. Mag-connect lang dito gamit ang password pareho sa inyong original Wi-Fi router. Ngayon, para sa inyong mga tech-savvy, itong particular range extender na ito ay may Ethernet port din para kabitan ng Ethernet cable papunta sa inyong Wi-Fi router at i-configure para maging access point. Kung maisipan mong gamitin ito bilang access point, may default settings naman ito na nakalagay sa configuration card na kasama sa package. Hindi natin pag-uusapan sa video na ito kung paano kalikutin ito bilang access point, topic yan for another video. Pero huwag niyong sabihin hindi ko sinabi. Ang paggamit ng wireless range extenders effectively halves ang bandwidth ng inyong Wi-Fi network. So for example, ang Wi-Fi router mo ay capable ng 100 Mbps na wireless bandwidth. Once na nakakonect ka na sa wireless network mo sa pamamagitan ng range extender, ang connection mo sa network ay bababa ng 50 Mbps. Ito ay dahil ginagamit ng range extenders ang bandwidth na ito para kumonekta sa Wi-Fi router at mag-communicate sa mga wireless device na nakakabit dito. Yan ang downside ng range extenders. So ang tanong, worth it ba ang gumamit ng range extenders? Ang sagot? Halimbawa ay gusto mong magkaroon ng Wi-Fi signal sa garden ninyo para pwede kang mag-Facebook habang nagkakape. Mga ganong senaryo ba? Oo. For general o home use, worth it ang range extenders dahil sa ito ay mura at madaling paraan para mapalawak ang Wi-Fi coverage sa inyong bahay. Pero kung mahalaga pa rin sa inyo ang network speed, halimbawa ay meron kang small business o for office use, access points pa rin ang mainam na gamitin. Pero again, for starters, imbis na tumingin kayo ng full-fledged Wi-Fi router para gamitin ninyong access point, you might want to consider this D-Link N300 dahil hindi tulad ng ibang standalone range extenders na wireless lang ang connection, nagdo-double din ito bilang access point kung i-connect mo ito sa iyong router through its Ethernet port. So, there you go! Sana ay natulungan namin kayo mag-decide kung worth it ba ang range extenders. Para matulungan pa namin kayo sa computers at iba pang tech stuff, pwede niyong panoorin ang ibang pa-help videos namin dito sa aking kaliwa. Pwede niyo ring makita itong D-Link N300 Wi-Fi Range Extender sa aming website at iba pang networking hardware sa online store namin dito sa aking ibaba. Ako si Jazz at hanggang sa muli!